Yan, yan po C R dito sa Faith Dorm in-house. Yan po yung toilet. Ito naman po yung shower room. Ito po yung pinto. Hi, Carla! Carla! Nakatulog ka ba kagabi?
Hindi. Kasi malamig.
Lamig po kasi dito kasi kakagaling lang po ng Tanauan City sa Baguio. Ay, bagong gising si Nikki. Hi, Wanda! Hello, people!
Hindi malamig ang payong dito.
Ito po ang dorm na ni na Kuya Peds. Wala pa pong gamit. Bago pa lang to.
Bago.
Laki ano?
Ganyan na ba tayo kumain?
Dito po kami pansamantalang natulog pagka may nangyari pong kaguluhan kagabi.
May tao na kaya? Doon may umuwi na kaya? Sana may tao na.
Hindi ko po alam.
Sana may tao na doon. Kasama tayo.
Dito po kami dalawa ni Jov. Dito sa baba. Kasi social po kami. Yung apat po sa taas.
Mark, alam ko lang bakit sobrang lamig doon. Kasi may hangin pa rin eh. May hangin pa rin.
Hmm, yun po ang explanation ni Carla.
Tapos may kung ano yun, kung pula
Dapat pala binigyan kayo pag-usap natin kagabi. Baka may ano, baka may ano.
Ano? Lamig pa rin ako. Hindi, basta kaya ako natakot.
Mula dito sa Faith Dorm In-House, ako po si Marianne Peña, nagre-report.
Kaya may explanation malamig.